Kantahin po natin ang katutubong awit na ang title ay Bahay Kubo. Let's sing. Here we go. Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani, kundol, patula, upot, kalabasa, at saka mayroon pa labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay palingalinga. <laughs> Perfect! We did it! Ang galing natin, Ama.